Shoes. Ayan po. Ayan. Maaga pong biyaya ito. Maagang regalo. Ayan po mga bro, mga sis. Oh, napakaganda.
Maraming maraming salamat sa inyong mag-asawa at binigyan niyo si tito niyo ng shoes.
Ayan. Ayan po. Ayan po, may bagong shoes tayo mga bro, mga sis. Ayan po. Oh.
Ayan.
Ganda. Ayan po. Ayan. Ganda po mga bro, mga sis. Oh, napakaganda. Ayan. Labas ko din po yung isa. Ayan. Ayan, ayan po. Oh. Ayan po, ang ganda ng kulay, blue.
Favorite color yan ni tito niyo, okay, at saka Toto.
Lucky color ko daw itong blue.
Lucky color daw niya ang kanyang blue.
<laughs> Ayan.
Thank you daw. Maraming maraming salamat daw sa ulitin. Naway bigyan pa kayo ng maraming blessing.
<laughs> Ayan.
Dahil kayo'y hindi, ano, lahat ng mga binibigyan nyo. Kaya marami pang blessing na darating sa inyo.
Mabait po kasi yung mag-asawa na yon mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Ayan, oh. Napakaganda po ng maagang regalo kasi nalalapit na po ang ano, eh, Father's Day. Ayan. Ayan po. Oh. Ayan. Natangka dadala lang po nito kailan kahapon.
Kahapon.
Kahapon lang po dinala po ng ni Tantan. Nihatid po dito. Kala ko nga po nagbibiro lang, yung pala tinotoo na. <laughs> Kala ko biro-biro lang.
Tinanong kasi siya kung anong size ng paa niya.
Tinanong daw po kasi ako, sabi, "Tito, ano bang size ng paa mo?" Hindi nga po una ako nakaimik eh. Nahiya po kasi tayo. <laughs> Eh, tinotoo. Ayan nga po, tinotoo po yung pangako na pagkakalooban nga po tayo ng isang magandang regalo. Ayan na po, mga bro, mga sis, ayan oh. Maganda po na ito, latest po ito. Ayan oh. Napakagandang shoes. Ayan, masayang masaya po ako dahil nang malayo pa ang ano, Father's Day, ilang kailan pa? Kailan ba? Ay, sa 16 daw yata po yun.
16 ata.
Hindi ko pa na ano sa kalendaryo eh. Meron na kaagad na biyayang dumating kaya maraming maraming pong salamat sa mag-asawa kay
Kay at saka kay Toto.
Oh, kay Kay at saka kay Toto, kay Jade.
Jade Anthony.
Anthony Jade ba o Jade Anthony?
Anthony Jade.
Kay Anthony Jade at saka kay Kay Ann.
Kay Kian.
Salamat ng marami din eh, sa regalong are. <laughs> Masayang masaya po tayo.
Masayang masayang iyong tito Kay.
Ayan, ayan po. O, sige po, mga bro, mga sis. Yan lang po muna ang aming mai share at maibabahagi ni Sis LIZA.
Sa lahat po pala ng aming subscriber, hindi ko na po kailangan isa-isahin. Shout out po sa inyong lahat.
At salamat po sa walang sawang
At maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel.
Salamat po.
Pakiusap ko po sa inyo, huwag niyo pong i-skip ang ads para po yun na lang pong pinakatulong niyo sa amin. Ingat po tayong lahat.
Opo.
God bless. Advance Happy Father's Day po.
Sa lahat ng mga tatay.
Bye. Sa lahat ng mga tatay, lolo, tiyo. Yan.
Meron po kasi tatay na, nanay pa.
Nanay pa.
Meron.
Bye. God bless.